Aries, ngayong araw, ang mensahe ng iyong gabay ay malinaw, malakas ang iyong papel sa pamilya. Gamitin ito para mas mapabuti ang samahan ninyo, lalo na kung may pinag-uusapan tungkol sa hanap buhay o ideya kung paano mapapalago ang kita. Magandang hakbang din kung kayo ay sama-samang bibisita sa bahay ng Diyos, dahil ito ay makatutulong hindi lang sa pisikal na kalusugan kundi pati na rin sa emosyonal at espiritual na aspeto ng inyong buhay. May pahiwatig na ang Saturday ay isang positibong araw para sa iyo, habang ang araw ng Thursday ay maaaring magdala ng lungkot o mabigat na damdamin. Ang kabuuan ng linggo ay magbabago depende sa magiging desisyon mo, kaya mahalaga ang tamang pagdedesisyon sa takdang panahon. Sa usaping pagmamahalan, ipinapaalala ng gabay na ang pagiging maunawain bago magsalita o magalit ay isang ugaling dapat ipagpatuloy. Kapag pinairal ito sa loob ng tahanan, mas nagiging matibay ang samahan at mas nagkakaroon ng pagkakaisa sa mga layunin. Aries, ang iyong kaibigan zodiac sign ngayong araw, Sagittarius. Mga masuswerteng kulay, red at gold. At masuswerteng numero, number 5, number 11, number 27. Ang kahulugan ng mga kulay, ang red at gold ay nagpapahiwatig ng sigasig at pagnanais na makamit ang tagumpay. Ngayong linggo, huwag kang matakot sumubok ng panibago, ang lakas ng loob ay magbubukas ng panibagong pinto. At ang kahulugan ng numero, ang mga numerong ito ay pahiwatig ng biyaya at magandang balita na bunga ng iyong matagal ng paghihintay at pagsisikap. Taurus. Ngayong araw ay mas magiging maayos kung ilalaan mo ang oras mula umaga hanggang tanghali para sa pamilya. Sa hapon ka makipag-usap kung may kailangan kang ayusin o kausapin tungkol sa mahalagang bagay. Sa ganitong paraan, mas mataas ang iyong level ng pag-iisip at kalinawan na galing sa magandang simula ng araw. Ipinapaalala ng gabay na huwag pipirma sa anumang dokumento ngayong araw upang makaiwas sa posibleng problema. Sa pera naman, iwasan muna ang pagpapautang o paglabas ng pera para hindi ka maharap sa abala o hindi inaasahang sigalot.
May pahiwatig na magiging magaan at masaya at kung magiging mahinahon, ay makakagawa ng isang makakatulong sa pag-asenso sa hinaharap. Ang araw Thursday, ngunit ang araw ng Wednesday ay maaaring magdala ng emosyonal na pagsubok. Ang kabuuang takbo ng linggo ay nakasalalay pa rin sa iyong mga pagkilos at paggawa ng desisyon. Kung may pasok sa trabaho ka ngayong araw, mas mainam na umiwas muna sa maseselang diskusyon. Sa halip, pagtuunan ng pansin ang pagpapalitan ng ideya na makakatulong sa inyong trabaho. Taurus. Ang iyong kaibigan zodiac sign ngayong araw, Leo. Mga masuswerteng kulay, green at ivory. At masuswerteng numero, number 17, number 10, number 24. Ang kahulugan ng mga kulay, ang green at ivory, ay sumisimbolo ng kasariwaan at linaw ng layunin. Ngayong linggo, panahon na upang i-refresh ang sarili at bumuo ng bagong paninindigan para sa linggo. At ang kahulugan ng numero, ang mga numerong ito ay nagsasaad ng matatag na pundasyon na magagamit mo sa mga susunod na hamon. Gemini. Ngayong araw, kung may family gathering o okasyon, mainam na dumalo kayo. Ang mga taong makikilala mo roon ay maaaring maging bahagi ng mga susunod mong plano, lalo na kung ito ay may kaugnayan sa negosyo o pag-angat sa buhay. Maganda rin na magbahagi ka ng mga practical advice sa mga kapamilya. Marami kang ideya na makatutulong sa kanila, at ito rin ay makadadagdag sa tiwala nila sa iyo. May pahiwatig na ang Thursday ay isang araw na mas may dalang swerte, habang ang Saturday ay posibleng magdala ng kabigatan sa damdamin. Sa buong linggo, ang pagbabago ng takbo ng iyong kapalaran ay nakadepende sa paraan ng iyong pagdedesisyon. Sa usaping pera, unahin mong bigyang halaga ang mahal mo sa buhay. Kung ikaw ay maswerte sa pananalapi, siya rin ay makikinabang sa kabutihang ito. Kung may pasok ka ngayong araw, mag-ingat sa posibleng aberya. Iwasan ang pagiging pabaya sa trabaho, maaaring sa maliit na pagkukulang ay magsimula ang isang seryosong suliranin. Gemini. Ang iyong kaibigan zodiac sign ngayong araw, Libra. Mga masuswerteng kulay, yellow at silver. At masuswerteng numero, number 23, number 18, number 30. Ang kahulugan ng mga kulay, ang yellow at silver ay simbolo ng liwanag ng pag-iisip at pagiging masinop. Magandang araw ito para sa paglilinis, hindi lamang sa paligid kundi maging sa emosyon.
At ang kahulugan ng numero, ang mga numerong ito ay nagsasaad ng pagputol sa hindi na kailangan, at pagbibigay daan sa panibagong sigla at seguridad. Cancer. Ngayong araw, may malakas kang enerhiya pagdating sa pamilya. Gamitin ito para ipahayag ang mga plano mo sa kanila, lalo na kung ito ay makakatulong sa pag-angat ng inyong kabuhayan. Kung may oportunidad sa labas, na may kinalaman sa business o deal, magandang pag-isipan ito, lalo na kung kumpiyansa ka sa sarili mong kakayahan. At unahin mo pa rin ang maging mahinahon sa pakikipag-usap, sa pamilya, o maging sa ibang tao ngayong araw, dahil yun ang magdadala sa iyo ng maraming good vibes ayon sa iyong gabay. Sa loob ng tahanan, kung may isa sa pamilya na nagbabalak magnegosyo, tanungin kung meron na ba silang sapat na ipon bilang panimulang puhunan. Kapag meron, suportahan mo sila, nasa suporta mo ang posibilidad ng tagumpay sa kanilang plano. May pahiwatig na Thursday ang araw na maaaring magdala ng magaan na damdamin at magandang pangyayari. Samantala, ang araw ng Saturday ay dapat pag-ingatan dahil posibleng maging mabigat ang pakiramdam. Ang direksyon ng linggo ay magbabago depende sa mga desisyon na pipiliin mo. Sa trabaho, mag-ingat ka sa mga taong mahilig itaas ang sarili, o nagpapakitang mas magaling sila. Sila ang maaaring magdala sa iyo ng hindi inaasahang gastos, o pwedeng mailagay ka sa sitwasyon na pwedeng ikakalungkot mo, dapat laging mapagsuri at nang makaiwas ka agad. Cancer. Ang iyong kaibigan zodiac sign ngayong araw, Taurus. Mga masuswerteng kulay, white at blue. At masuswerteng numero, number 15, number 9, number 21. Ang kahulugan ng mga kulay, ang white at blue ay nagpapahiwatig ng katahimikan at emosyonal na paghilom. Ngayong linggo ay araw ng pagninilay, para sa kapayapaan sa sarili at paglimot sa bigat ng nakaraan. At ang kahulugan ng numero, ang mga numerong ito ay nagsasaad ng panibagong simula at malinis na pagkakataon sa larangan ng personal na relasyon. Leo, ngayong araw, hindi mo dala ang pinakamataas mong level ng confidence para makipag-deal, kaya mas mainam na umiwas muna sa anumang transaksyon, lalo na kung ito ay may kinalaman sa mga kaibigan. Mas epektibo kang makakatulong sa loob ng pamilya ngayon, lalo na kung may ibabahagi kang kaalaman o practical advice. At yun pa kung magagawa mo ang dumalaw sa magulang ay maganda para na rin sa pagsigla ng kanilang kalusugan ayon sa iyong gabay.
At huwag kang pipirma ng kahit anong dokumento ngayong araw. Mas makakabuti kung i-delay mo muna ang mga ito para makaiwas sa posibleng abala o pagkalungkot sa huli. Sa pera o sa pananalapi, iwasan mong maglabas ng pera o magpautang. Hindi ito tamang araw para pagbigyan ng iba sa ganitong usapan. Mas makakabuti kung maghintay ka ng tamang timing para dito. May pahiwatig na magiging maaliwalas ang Thursday, na paglaging naging mapagmasid ay magagawa mo ang naaayon na plano, ngunit ang araw ng Wednesday ay maaaring magdala ng tensyon o emosyonal na pagkairita. Ang kabuuang takbo ng linggo ay aasa pa rin, pag-uugali mang mahinahon, na kung paano mo balansehin ang iyong mga desisyon. Kung may trabaho ka ngayon, seryosohin mo ang bawat task o pinapagawa sa iyo. At iwasan ang pagiging kampante o paisi-isi, dahil baka bigla kang pagsabihan ng superior. Kailangan mo ng focus sa mga ginagawa sa buong araw. Leo, ang iyong kaibigan zodiac sign ngayong araw, Aries. Mga masuswerteng kulay, orange at black. At masuswerteng numero, number 7, number 14, number 33. Ang kahulugan ng mga kulay, ang orange at black ay pahiwatig ng tapang at misteryong unti-unting nahahayag. Sa araw na ito, maaaring may marinig kang balitang magbibigay linaw sa mga tanong sa isip mo. At ang kahulugan ng numero, ang mga numerong ito ay nagsasaad ng panahong tanggapin ang totoo, at kumilos batay sa malinaw na kaalaman. Virgo, ngayong araw, mas mainam kung iiwas ka muna sa mga usapang mukhang maganda sa simula pero walang malinaw na direksyon. Lalo na kung ito ay galing sa labas ng pamilya, walang konkretong resulta ang maaaring makuha rito sa ngayon. Dahil mas epektibo kung sa pamilya mo ilaan ang oras mo. May mga bagay silang gustong gawin, na maaari mong tulungan na gamit mo ang praktikal mong pananaw sa pamumuhay. Sa loob ng pamilya, doon lalabas ang talino mo ngayon. Pagdating naman sa pera, kung may extra kang ipamimigay, siguraduhin mong patas ang pagtrato sa bawat isa. Sa ganitong paraan, mas maayos mong nagagabayan ang pamilya pagdating sa tamang paraan ng pamumuhay at paghawak ng pera. May pahiwatig na ang araw Tuesday ay magiging positibong araw para sa iyo, lalo na kung sa pamilya, kahit sa pagnenegosyo, habang ang araw ng Thursday ay kailangang bantayan dahil posibleng may dalang kabiguan o stress. Ang daloy ng linggo ay magbabago batay sa iyong mga hakbang na pipiliin mong gawin.
Sa pagmamahalan, ito ang araw na masaya at maaliwalas. Maaaring magkaroon ng lambingan at saya sa gabi, na makakatulong para mapanatili ang magandang samahan at masiglang kalusugan ng bawat isa. Virgo, ang iyong kaibigan zodiac sign ngayong araw, Aquarius. Mga masuswerteng kulay, beige at green. At masuswerteng numero, number 6, number 20, number 31. Ang kahulugan ng mga kulay, ang beige at green ay simbolo ng tahimik na katatagan at muling pagbangon. Ngayong linggo, piliin mong pagtuunan ng pansin ang simpleng bagay na nagbibigay kaligayahan. At ang kahulugan ng numero, ang mga numerong ito ay nagsasaad ng paghilom ng loob at paghahanda para sa bagong cycle ng tagumpay. Libra, ngayong araw, kailangang maging maingat sa mga sinasabi at desisyon. Kahit pakiramdam mo ay matibay ang loob mo, hindi ito sapat na dahilan para makipagtalo, lalo na sa mga kapamilya o ibang tao. Ang pagiging matapang sa pananalita ay maaaring magdulot ng hindi inaasahang suliranin. At tutukan mo ang pagmamasid sa pamilya dahil ang mga salita mo sa kanila ay kasiyahan, lalo na kung may salitang ikaw na mapagkumbaba, nang lalong sumigla ang good vibes na papasok sa pamamahay, ayon sa iyong gabay. Iwasan din ang pagiging sobrang palakaibigan sa mga taong bigla mo lang makakausap. May posibilidad na gagamitin ka lang nila ang iyong kabaitan para ilagay ka sa mahirap na sitwasyon. Sa kabila nito, magiging magaan at masaya naman ang samahan sa loob ng tahanan, kaya dito mo mas dapat ituon ang atensyon mo. Kung may miyembro ng pamilya na may lakad o usapan ngayong araw, mainam na ipaalala sa kanila na mas maagang pagdating sa dapat na kausap ay makakatulong para sa mas maganda ang kalalabasan ng kanilang gagawin. May pahiwatig na magiging mas positibo at masagana ang araw ng Friday para sa iyo. Ngunit pagdating ng araw ng Wednesday, posible kang makaranas ng emosyonal na pagkapagod. Magiging mahalaga ang desisyon mo sa kalagitnaan ng linggo, lalo na kapag may ipinahiwatig na direksyon ang iyong gabay. Sa pera o sa usaping pinansyal, huwag munang magpautang, lalo na sa mga kaibigan. Sa ngayon, ang pera ay dapat ilaan sa pangangailangan ng pamilya. Kapag nagamit sa tamang paraan, mas lalawak pa ang mga oportunidad para sa kita, at mas mapapalawak ang kaalaman sa tamang paghawak ng pera.
Libra, ang iyong kaibigan zodiac sign ngayong araw, Gemini. Mga masuswerteng kulay, pink at navy blue. At masuswerteng numero, number 23, number 12, number 28. Ang kahulugan ng mga kulay, ang pink at navy blue ay nagpapahiwatig ng pagkalinga at disiplina sa damdamin. Ang araw na ito ay pabor sa mga bagay na may kinalaman sa pag-aalaga, sa sarili o sa mga mahal mo sa buhay. At ang kahulugan ng numero, ang mga numerong ito ay nagsasaad ng pagbabalik ng tiwala at pagpapalalim ng ugnayan kung ikaw ay bukas sa pakikinig. Scorpio, may pahiwatig ang araw na ito na may bisitang darating sa iyo, na maaaring magdala ng positibong ideya o oportunidad. Huwag mong palalampasan ang pagkakataon na makipag-usap, kahit weekend pa ito, lalo na kung may kaugnayan sa dagdag na kita. At kung mangyari ang ganoon ay sa pamilya, na ang mga oras na mahalaga, para ang mga positive energy sa inyo at hindi mawala. At kung may balak kang mamasyal o lumabas kasama ang mahal sa buhay, maging maingat sa kalusugan. Iwasan ang mga aktibidad na maaaring magpahina sa katawan, at siguraduhin ang kaligtasan sa lahat ng gagawin. Ang pahiwatig ay magandang balita, ang darating pagsapit ng araw ng Thursday. Ngunit pagdating naman ng araw Friday, may posibilidad ng emosyonal na bigat o kalungkutan. Mahalaga na maging bukas sa gabay na ibibigay sa iyo sa mga susunod na araw dahil ito ang tutulong sa iyo para makagawa ng mas matalinong desisyon. Pagdating sa pera, huwag muna magbigay o magpautang kahit sa mga taong malapit sa iyo. Ituon ang sobrang pera para sa sariling pamilya, at sa taong tunay mong minamahal. Sa ganitong paraan, mas magiging maayos ang daloy ng biyaya. Sa relasyon, maayos ang takbo ngayon. Walang senyales ng tampuhan o hindi pagkakaunawaan. Magiging daan ito para sa mas malalim na pagmamahalan at magdadala ng dagdag na swerte sa inyong pagsasama. Scorpio, ang iyong kaibigan zodiac sign ngayong araw, Capricorn. Mga masuswerteng kulay, red at gray. At masuswerteng numero, number 8, number 13, number 29. Ang kahulugan ng mga kulay, ang red at gray, ay simbolo ng matinding damdamin at kontrol. Ngayong linggo, maaaring may emosyon kang kailangang ilabas upang hindi ka tuluyang mabigatan. At ang kahulugan ng numero, ang mga numerong ito ay pahiwatig ng paglaya mula sa mga kinikimkim na takot o pangamba.
Sagittarius. Ang pahiwatig ngayong araw ay may kaugnayan sa pamilya. Kung may mga plano ang iyong mga kapatid o magulang tungkol sa negosyo, at may isang kapatid ang nais masunod sa lahat, mas mainam na umiwas ka muna sa pakikilahok. Dahil hindi ito tamang panahon para makisali ka, lalo na kung sa huli ay magiging pabigat ka lamang dahil hindi ayon sa iyong isipan ang kanilang plano, at hindi ka pa makakausad sa sariling landas kung makakasama ka sa kanila. At mas bigyan mo ng oras ang pamilya ngayong araw, sila ang tunay mong good vibes sa mga gustong magawa ayon sa iyong gabay. At yun pa ang pahiwatig, ay maganda naman ang relasyon mo sa pamilya at sa mahal sa buhay. Ang mga pag-uusap at pagkakaunawaan ninyo ngayon ay may hatid na positibong enerhiya sa inyong tahanan at magbibigay ng tuloy-tuloy na kasaganahan. May pahiwatig na magiging masagana ang araw ng Wednesday para sa iyo. Subalit pagdating ng araw ng Saturday, maaaring may dalang emosyonal na pagsubok. Ang gabay mo ay magpapakita ng direksyon kung paano makakaangat sa mga ganitong hamon, kaya mahalagang pakinggan ito bago gumawa ng malalaking desisyon. Sa trabaho, kailangan mong mag-ingat sa mga taong laging ipinapakitang sila ang laging tama, o nagmamagaling. Karaniwang may kasunod itong problema, kaya huwag basta-basta magtitiwala. Sa relasyon, maayos ang daloy ng inyong pagsasama. Hangga't walang hindi pagkakaunawaan, magpapatuloy ang magandang enerhiya sa inyong tahanan. Ang ganitong kalagayan ay magiging daan sa pag-angat ng inyong kabuhayan. Sagittarius. Ang iyong kaibigan zodiac sign ngayong araw, Pisces. Mga masuswerteng kulay, sky blue at white. At masuswerteng numero, number 4, number 15, number 26. Ang kahulugan ng mga kulay, ang sky blue at white ay sumisimbolo ng kapayapaan, katapatan, at kalinisan ng hangarin. Ngayong araw, mas magaan ang lahat kung pipiliin mong maging totoo sa nararamdaman mo. At ang kahulugan ng numero, ang mga numerong ito ay nagsasaad ng tulong na darating mula sa isang hindi inaasahang tao o pangyayari. Capricorn. Ngayong araw, kung may plano kayong umalis para sa bakasyon, o may lakad kasama ang pamilya, ito ay mainam na ituloy. Ang simpleng paglalabas ay makakatulong para mawala ang tensyon at negatibong enerhiya na nakakaapekto sa kalusugan. At sisigla din ang masayang pagmamahalan na mararamdaman ng bawat isa na nagbibigay ng good vibes para sa mga magagawa ng lahat sa buong linggo, ayon sa iyong gabay.
At kung may inaasikaso kang transaksyon o usaping may kinalaman sa pera, mas mainam na ipagpaliban muna ito. May posibilidad na mawala ang iyong swerte kung makakatransaksyon ka ng hindi mo lubusang kilala. Ang araw na ito ay dapat nakatuon sa pamilya, upang magkaroon ng balanse at mas positibong simula para sa buong linggo. Iwasan mo ring tumanggap ng bisita o makipag-usap sa mga taong hindi mo kadalasang kahalubilo sa loob ng tahanan. May posibilidad na makuha nila ang magandang enerhiya na naipon niyo sa bahay. May pahiwatig na magiging positibo ang araw ng Tuesday, habang maaaring mabigat ang pakiramdam pagsapit ng araw mag-Wednesday. Ang direksyon ng linggo mo ay depende sa desisyong gagawin mo sa gabay na maipaparamdam sa iyo. Kung sa pera, kung may ekstra kang ipon, ang mas mainam paglaanan ay ang magulang. Ang pagbibigay sa kanila ay maaaring magbukas ng dagdag na swerte sa pinansyal mong aspeto. Capricorn, ang iyong kaibigan zodiac sign ngayong araw, Leo. Mga masuswerteng kulay, brown at silver. At masuswerteng numero, number 5, number 19, number 34. Ang kahulugan ng mga kulay, ang brown at silver ay pahiwatig ng praktikal na pananaw at matalinong pagpili. Ngayong linggo ay makabubuti kung lalagyan mo ng istruktura ang iyong mga plano para sa susunod na linggo. At ang kahulugan ng numero, ang mga numerong ito ay senyales ng mahinahong tagumpay na bunga ng tamang pagplano at matatag na paninindigan. Aquarius. Ngayong araw, maaari kang makausap na may taglay na talino at karanasan. Maging maingat sa pakikipag-ugnayan, pag-aralan ang kanyang sinasabi, at alamin kung may benepisyo ito sa iyo. Kung magkaintindihan kayo, posibleng magbunga ito ng bagong ideya para sa pagkakaroon ng dagdag na pagkakakitaan. At magaan naman talaga ang aura mo pagdating sa mga usapang pampamilya. Ang mga masasayang pag-uusap ay magbibigay ng positibong enerhiya na makakaapekto ng maayos na gagawin sa buong linggo ng inyong sambahayan. At kung mayroong miyembro ng pamilya na humihingi ng tulong pinansyal upang makadalo sa isang importanteng lakad o schedule, suportahan mo ito. Ang ganitong hakbang ay may positibong epekto sa kanila, at posibleng magbalik sa iyo sa ibang anyo ng swerte. May pahiwatig na magiging maganda ang takbo ng araw ng Friday, pero maging handa sa emosyonal na kabiguan o pagod pagsapit sa araw ng Wednesday. Ang direksyon ng linggo ay magbabago depende sa desisyong gagawin mo ayon sa gabay mo.
Sa pagmamahalan, maging bukas ka sa mahinahong ugali sa pamilya. Ang pagiging malambing ay hindi lamang nagpapalapit sa isa't isa, kundi nagbubunga rin ng mas maayos na kalusugan at kabuhayan sa loob ng tahanan. Lalo na sa iyong mahal ay nagbibigay din ng kalusugan, na nagpapaganda ng kutis sa bawat isa. Aquarius. Ang iyong kaibigan zodiac sign ngayong araw, Cancer. Mga masuswerteng kulay, violet at white. At masuswerteng numero, number 34, number 16, number 25. Ang kahulugan ng mga kulay, ang violet at white ay nagpapahiwatig ng spiritual insight at kalinawan ng layunin. Panahon ito upang magpahinga at makinig sa mas malalim na panawagan ng puso at isip. At ang kahulugan ng numero, ang mga numerong ito ay nagsasaad ng oportunidad sa larangan ng panloob na pag-unlad at introspeksyon. Pisces. Ang pahiwatig ng araw na ito ay nagsasabing ipagpaliban mo muna ang mga balak mong lakad. May posibilidad na ang kaalaman o ideyang ibabahagi mo sa o makukuha sa iyo ay magamit nila sa pansarili nilang pakinabang, at ito ay malalaman mo lang sa hinaharap. Mas makakabuti kung manatili ka muna sa loob ng tahanan, at makiisa sa pamilya. Dahil ang araw na ito, ang tunay na kasiyahan ay nasa pamilya at tahanan, ayon sa iyong gabay. At kung may lalapit na kamag-anak at ang tulong ay kaalaman o payo, maaari mo itong ibigay. Ngunit pagdating sa pera, iwasan muna ang pagpapautang. Sa ngayon, sa pamilya mo mas makikita ang magandang enerhiya, at dito mas angat ang swerte ng inyong tahanan. Sa pananalapi, may positibong pahiwatig, maaari kang maglaan ng suporta sa magulang o sa minamahal. Ang ganitong aksyon ay magbubukas ng mas maayos na daloy ng pera sa mga darating na araw. May pahiwatig na magiging maganda ang araw ng Tuesday para sa iyo, ngunit pagdating sa araw ng Saturday, maaari kang makaranas ng kabiguan o stress. Ang mga desisyong gagawin mo pagkatapos ng mga senyales na mula sa gabay ay magiging mahalaga sa pagtakbo ng linggong ito. Sa trabaho, mag-ingat sa mga gawaing may mataas na responsibilidad. Ang pagwawalang bahala ay maaaring mauwi sa problema, lalo na kung may babaeng superior na nakamasid. Sa usaping puso o pagmamahalan ay walang senyales ng tampuhan. Ang pag-prioritize mo sa pamilya kaysa sa hindi makabuluhang gastusin ay magpapatuloy sa daloy ng magandang enerhiya sa inyong tahanan.
Pisces. Ang iyong kaibigan zodiac sign ngayong araw, Scorpio. Mga masuswerteng kulay, lavender at blue. At masuswerteng numero, number 7, number 14, number 32. Ang kahulugan ng mga kulay, ang lavender at blue ay simbolo ng katahimikan at malalim na pag-unawa. Ngayong araw ay pabor sa tahimik na paglalakbay, pisikal man o espiritual. At ang kahulugan ng numero, ang mga numerong ito ay pahiwatig na ang mga tanong mo sa puso ay unti-unti nang sasagutin ng mga pangyayaring paparating.